Muling umarangkada ang Project Usap at Kape tulay sa mapayapang barangay ng P N P Tumauini na isinagawa sa Barangay Santo Niño, Tumauini, Isabela.
Sumailalim sa pag-aaral tungkol sa mga batas ang mga kalahok katulad ng R A ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, R A eighty-three fifty-three o Anti-Rape Law of nineteen ninety-seven, R A ninety-two sixty-two o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four, at R A seventy-six ten o Child Abuse Law. Maliban sa mga batas, nagbigay din ng impormasyon ang kapulisan tungkol sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, Project Aking Bayan Kontra Droga at Road Safety Tips. Nakakuha rin ng mga I E C materials ang mga kalahok na naglalaman din ng mga nabanggit na batas. Samantala, hinikayat muli ni Police Major Melchor Aggabao, Chief of Police ng P N P Tumauini, na patuloy na makipag-ugnayan at makipagtulungan sa kanila para sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa kanilang bayan.
Para sa I F M News, ako si Idol Sena Maria Akdang, Idol!